at natagpuan ng dalawang foreign nationals na associated ng paok sa Bamban at uh, nasa custody ngayon ng uh, BI. Uh, sabi niyo sa ano yan sa corporation but you also nung nagsalita kayo kanina you also referred to it at as bahay ko. Well, I do not deny po na I have an interest in the corporation. Hindi ko po dini-deny yun. In fact... Aling corporation po iyan? Ah, uh, ang pangalan po ata is PH2. Hindi ko na maalala, no? PH2. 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 Sa ngayon po, kayo ang majority shareholder ng PH2. Sa ngayon po, hindi. Hindi. Pero A anong percentage po, po ang, ng ownership nyo? Ay, naku, uh, nominal lang po ako uh, ngayon. No? Magandang araw. Hindi umubra ang pagtatrain ng Ontiveros at mukhang nagpapakalat na naman ng fake news itong mga mainstream media. Dahil sa mga balitang nakita natin kahapon at nabasa, Sinasabi nila na pagmamayari umano ni Attorney Harry Roque itong bahay sa Baguio City kung saan pinasok ng mga pulis at nahulihan umano ng dalawang Chinese national na hinihinalaang sangkot umano sa pagpapatakbo ng illegal na pugo. At kalaunan, nalalaman natin na hindi naman pala talaga pinasok itong bahay ni Attorney Harry Roque dahil wala po silang search warrant at wala po silang warrant of arrest. At the same time, itong mga Chinese national ay may mga abogado po sila nang sila ay hinuli. Ang katanungan kung kay Attorney Harry Roque nga ba itong bahay, abay ipinaliwanag ito. At dito niya na po sinupalpal itong si Ontiveros dahil ang katotohanan pala, hindi ito pagmamayari ni Attorney Harry Roque, ngunit siya po ay isa lamang sa mga nag-invest sa bahay na ito. Ito, panoorin natin. Na interview, ang may-ari na ng bahay Secretary Roque, Secretary Locke, may niyo ba yung bahay na yun? Well, uh, okay. na po, uh, magandang umaga po kay Senate President Potemper, kay uh, Madam uh, Chairperson, Senator Antiveros, and kay uh, Senator uh, Gachalian at sa lahat ng mga bisita rito. Now, ang bahay po na tinutukoy nyo sa Tuba, Binguet ay registrado sa isang korporasyon. Tiniran ko po yan nung ako po'y umalis ng gobyerno and I do have an interest in the corporation that owns it. No? Pero wala po sa akin ang posesyon ng bahay na yan. Dahil as of January of 2024, yan po'y pinaupahan ng korporasyon at ang umuupa po ay isang one yun na isang Chinese national na siyong siya po ay pumirma sa contract of lease, ay uh, re-require siya na magpakita ng Alien Certificate of Registration at lumalabas po na shareholder ay ng isang 9G working visa, meaning she has a right to be in the Philippines. So ang rehistradong lesi po dyan at yan ay rehistrado rin sa Homeowners Association ng subdivision para sila ay makapasok ay itong babae na isang wan yun. Kaya nga po, nung sinabi nila na sinalakay ang bahay ko at may mga wanted na mga po, uh, uh, bosses doon, eh ako po'y talagang nag-conclude na mayroon talagang pilit na naninira sa akin. Gaya ng nung naunang release na ng Pagkor na ako daw ay naglakad para sa lisensya ng isang illegal na pogo at matapos naman marinig ang testimonya ni uh, Chairman Altenco, wala naman pong ganong sinabi. Attorney Roque, Altenco. wag muna po tayo dumako sa ibang issue. Fokus Focus okay. muna tayo sa tanong ni SP Pro Temp na may tanong din ako. Mamaya, dadako po tayo sa ibang mga issue pati yung nabanggit nyo. So let's please focus. Okay, so meron po akong interes sa korporasyon na may ari ng uh, bahay na yan. In fact, in the near future, I am concluding a transaction na kukunin ko yung buong korporasyon na may-ari ng bahay na yan. Now, pero ang ina emphasize ko po, regardless of the ownership, there is a contract of lease which is duly notarized and which I will submit before this uh, honorable body which means the possession po diyan is in the hands of Ms. Wan Yu who is a legal resident of the Philippines with an alien certificate of registration and in possession of a 9G working visa. Ang, nag, ang gusto ko nga po malaman, eh kung nakita nila doon sa bahay na yon, yung tao na hinahanap nila na allegedly may tie sa ban-ban. Dahil kung di naman po ako nagkakamali, again, as part of due diligence, yung isang lalaking nahuli dyan is the partner of my, or of the lessee, no? Hindi ko naman po tinatanggi na may interest talaga ko dyan sa korporasyon na yan, albeit albeit not 100%. As of yet, pero magiging 100% na po yan. Now, um, yun nga po, yung lalaki ang alam ko is the partner of one, Um, yun, and alam nyo po hanggang ngayon meron na katiwala doon. Kasi nga po nais kong masigurado na yung uh, lessee will only use the, per uh, the premises for residential purposes, no? Dahil nung ako po ay nasa gobyerno pa, may mga nagre-reklamo sa mga villages gaya ng Multinational Village, na ginagawang pogo at 70 people at a time ang nasa residential homes. So nagtalaga pa ako ng uh, caretaker para masigurado na wala pong ganyan at ang caretaker's report naman ay eh, talagang hanggang tatlong tao lang ang nakatira roon. Ang question po is, yun nga po, kung yung lalaking nahuli ay siyang merong tayo sa ban-ban. At dalang alam ko po, nag-due diligence din naman kami kung sino yung lalaking yon, partner yon nung aking lessee. But, gentleman of leisure po yun eh. Ang sinasabi nung aking uh, katiwala, hindi naman umalis ng bahay, golf lang ng golf kasi may golf course po dyan. At nang tinanong namin minsan, ano ba ang trabaho niya, sabi niya, he is a digital nomad, no? uh, cryptocurrency. No? So nais ko po makita talaga kung ano yung ebidensya na yung lalaking yon ay involved sa banban. -ban. Dahil kung hindi naman po, ay eh, talagang meron pong concerted effort na iling ako dito sa mga pogo no? na akin namang itinatanggi po. Maraming salamat po. Uh, salamat, uh, Attorney Roque and uh, SP uh, Pro Temp. Uh, but uh, follow up lang, uh, Attorney Roque, sabi niyo... Uh, korporasyon ang may-ari ng bahay na ni Raid Apo. at natagpuan ng dalawang foreign nationals na associated ng PAOK sa Bamban at uh, nasa custody ngayon ng uh, BI. Uh, sabi niyo sa ano yan, sa korporasyon. But you also, nung nagsalita kayo kanina, you also referred to it at, as bahay ko. Well, I do not deny po na I have an interest in the corporation. Hindi ko po dili-deny yun. In fact... Aling corporation po iyan? Uh, ang pangalan po ata is PH2. Hindi ko na maalala. no? PH2? PH2. Pero uh, oh, wait a minute. Dapat maalala nyo po. Well, you intend to uh, pro procure 100% ownership. Uh, anyway, maya-maya po, darating po What yung... What does PH2 stand for? Well, po? ano po yan eh. That's the location of the address of the house. Okay, anyway, maya-maya po. PH2, what's the whole address eh, of the house? Parang phase 2, black number, gano'n. Okay, no? phase 2. Pero maya-maya po, uh, nagpakuha ko ng contract of lease para ipakita rito sa committee na ito. No? Na, And sa ngayon po, kayo ang majority shareholder ng ph Sa ngayon po, hindi. Hindi. Pero A anong percentage po, po na ang ng ownership niyo? Ay, nako, uh, nominal lang po ako uh, nominal, ngayon, no? Nominal. 10%, 20%. Well, ngayon po lumalabas ano lang ako, nag-subscribe lang po ako when it was incorporated, no? At sino po yung majority shareholders sa Ang majority is another corporation PH2. po. Another What is corporation. that other corporation? Uh, it's Biancham Holdings po. Ano pong pangalan? Biancham Holdings. Biancham Holdings. Holding uh -oh. B I A N C H A M. C Biancham Holdings. Yes, yes. Ah uh, magkano ang ganong kalaki yung majority? Lahat po yan holdings. sa Biancham holdings. Well, uh, pero minority, nominal kayo. Nominal. Ah, holy, holy. Uh, oh, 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 Bianchan Holdings. Sino pong incorporators ng Bianchan Holdings? Uh, attorney Percival Ortega po at uh, um 'yun po naalala ko si Attorney Percival Ortega. Uh -huh. I think um meron din pong attorney hindi ko na po maalala kung sino pa yan pero I think Um, meron pang well, minimum of five po yan eh. pero majority shareholder Alright. is attorney Percival Ortega. Okay. So majority shareholders uh, shareholder si attorney Percival Ortega para sa Bianchan Holding, there's at least one other attorney at tatlo yes, pa for a total up, up, up. of 5. Okay. But I confirm po. that we're in the process of buying into Bianchan now. All right. And, And we sabi niyo na you want 100% ba or controlling. We will niya? have a uh, controlling interest of Biancham po pag natapos na ang mga papeles. All right. Pero uh, nasa Homeowners Association din po kayo ng uh, subdivision tama po? Well, nung simula po, dahil tinirang ko po 'yan nung ako po yung umalis sa gobyerno nung 2019, pero nung bumalik ako sa gobyerno eh hindi na po ako tumirado. Ano uh, po? Um, it is also Biancham, no? That pays for it, no? Uh -huh. But in any case, hindi po hindi ko po dinideny that you know That is a house that I have an interest in. Uh -huh. I have lived in the house. Ang sinasabi ko lang po, pinaupahan po yan. And possession mm -hmm. is now with the lessee. Uh, for the record, yung Bian Chan Holdings, nabalita po dati na may partnership sa First Mariveles Holdings Corp o FBMHC na nag-apply for Pogo license dati. Hindi po. Maaring, ano, ah, ano, no. I deny it's, uh, that. I it's deny that. Uh, I deny that. ah, you deny it. Okay. Yes, well, we application the application po is proper, AFAB. Oh, oh. It's the Freeport Authority of AFAB. Bataan. Okay. It we is will not ask with that. All right. We will ask that sa uh, uh, present and per, possibly uh, past Pagcor chairs Uh, Wala po yung application mm -hmm. at all with Pagcor. Yes, well-noted yung denial nyo. It itatanong. Pero pogo po siya. Hindi po. Hindi rin na siya sa pogo. real estate development company real na nag-apply po for accreditation sa AFAB pero hindi okay. na po na-pursue. Okay, we will ask that of ano? AFAB of po. The... No, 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 no. The chair will say who we will ask that from. We will ask that from Pagcor. And if necessary, invite AFAB to the next hearing.